Ng isang manloloko, pangalan niya ay Blank, mahal ko. Puso'y sinaktan, puso'y sinugatan, paano na yan? Puso'y nag-iisa. Umiyak ako sa harap ng barkada, pinagtawanan lahat ng kaibigan. Umiyak ako ng parang bata, hindi binigyan ng bagong laruan. I was afraid na malaman ko
Na kayo na pala ng best friend ko, nasasaktan ako. Para bang gusto kong pumatay ng tao. Baby, mahal na mahal kita, hanggang dito na lang. Paalam na, baby, mahal kita. Okay?
Mahal na mahal kita.
Ako muna. Mahal na mahal kita, sinta. Pinagpalit mo lang ako sa iba. Pagpapalit na rin kita. Kay Blank na lang, mas mahal ko pa siya. Thank you! Maraming maraming salamat sa inyo.
Ano?